No, Mama.
No, Mama. Hi.
No, Mimi.
Say hi. Say hi.
Oh, no. You want no.
Pa-check up kami ngayon, guys. Mainit si Theodore. Hello. Oh. <laughs>
Oh,
Pa baba ni Theodore.
Mama, oh, go, mama. Ay, mama.
Theo. Theo. Theo.
Mama, papa.
Eat your apple.
Mama, papa.
Paduga daw, paduga.
Hello. Wow, star na oh, moon. What is that? Moon. Bills.
Behave. Behave.
Ayan, so ayan mga boss, uh, welcome back po ulit sa aking YouTube channel, Boss Tepin Vlogs. Ayan, so uh, medyo ano tayo ngayon, uh, pagod kasi nagpa-check up kami kay Theodore. Tsaka yun, uh, umuwi na kami kanina. Pero kailangan kong bumalik kasi yung ihi niya, kailangan pang i-test. Ayan, so sabi ng doktor na nahawaan siya ng lagnat. Yan, kasi may lagnat si ano, yung pinsan ko at saka si Kuya Titing. Ngayon naman si Ate May Timang kalagnat. Ayan. Tsaka nandito pa ako sa ano <clears throat> nandito pa ako sa tawag dito, center. Uh, nag-aantay ako ng result ng ihi ni Theodore. Para kapag makuha ko na yung result, tsaka na ako bibigyan ng ano, uh, reseta, yung mga gamot na kailangan bilhin. Ayan, uh, medyo ano naman si Theodore, uh, medyo okay. Yung lagnat niya is nagpapabalik-balik. Minsan nawawala, minsan naman bumabalik. Kaya yan, mahirap talaga yung ano, mahirap talaga kapag bata yung nagkakasakit. Ayan, so kahapon half day lang ako, hindi ako nakapagtrabaho ng hapon. Sa umaga lang, pero tinawagan ako ni Mariel. Ayan, so sabi niya may lagnat na si Theodore, kaya paalam ako kay nanay, dali-dali akong umuwi. Saka pagdating ko sa bahay, mainit na yung bata at saka gusto ko pa sanang bumalik ng trabaho, kaso lang uh, hindi pumapayag si Theodore. Gusto niyang magpakarga sa akin at saka ayaw niyang ano, ayaw niyang mawala ako sa <laughs> paningin niya. Kaya yan na, hindi na lang ako pumasok. Tsaka kanina din, kaninang umaga, hindi ako pumasok ng trabaho. Pumunta kami dito sa may ano, sa may Sugod. Ayan. May malapit na ano dito, private siguro to mga boss. Ayan, dito. Kanina madaming tao, pero ngayon ay, hindi na. Tsaka galing din dito sila Ate Gingging. Kasi yung dalawang anak niya na si Irvin at saka Kervin, nagka ano din, kalagnat. Kaya ayun, uh, inaantay ko na lang ngayon yung resulta para <clears throat> makabili na ng gamot. At saka yung resulta naman is thirty to one hour yung pag-antay ko. Kaya so habang inaantay ko yung gamot, ah, gamot, ah, resulta. Yan, ah, dito lang muna ako. Ayan, so tambay-tambay lang dito. Tsaka hindi naman mainit, tsaka malamig. At si Theodore naman is walang problema sa pagkain. Walang problema sa pagkain. Yan, malakas kumain si Theodore. Tsaka mahilig uminom ng tubig. Tsaka kanina pinakain namin ng apple. Naubos niya yung isang piraso na apple na binigay namin sa kanya. Ayun. Ano lang, parang naninibago lang kami mga boss kasi Ano, uh, ngayon, uh, iyak siya ng iyak. Parang masakit ata yung katawan niya or ulo. Kaya, ayun, uh, pagdarasal na lang natin na sana gumaling na si Theodore kasi mahirap talaga yung ano ah, mahirap talaga kapag bata na yung nagkakasakit. Ayan. Hindi natin alam kung saan yung masakit o may pilay ba, masakit yung ulo, ganyan. Ayan. Ayan, so ayan mga boss, uh, magandang umaga po sa inyong lahat. Ayan, so ang um, yan, ah, uh, kahapon mga boss, uh, pumunta ako ng Sugod para kumuha ng result. Tsaka kahapon din lumabas. Nakuha ko kahapon. Tsaka ito na yung result. Tsaka ito yung oh, nireseta ni ano, ito yung reseta ni Theodore. Tsaka yan, uh, ito yung mga pinabili na vitamins. Ayan.
Gamot.
Yan, so sabi ng doktor, wala siyang U T I. Tsaka sipon lang. Sipon lang yung ano sa kanya. Tawag doon, uh, sintomas at saka lagnat. Yan, so ito yung vitamins na binigay ng doktor. Ascorbic acid plus zinc. Alper, alper, al, ah? Alpremin? Alpre, Alpremin. Nabubulol. Tsaka ito. Cefuroxime. Cefuroxime. Yung mga vitamins na ibinigay sa kanya. Tsaka ito naman yung pinapainom namin nung ano, uh, <clears throat> vitamins man ini, oh.
Gamot, hindi vitamins.
Vitamin.
Ito sa
Mm. Ito yung pinapainom namin na gamot kay Theodore. Propan T L C. Pero ititigil muna namin yon. So ito yung papainom namin, yung ascorbic acid. Yan, vitamins. So, kumusta na nga ba si Theodore? Ayan. So, kagabi, mainit, mainit si Theodore. Pero ngayong umaga, hindi na. Hindi na masyadong mainit. Ayan, mabuti na lang. Tsaka yung inaano pa kasi namin, parang inoobserbaran yung lagnat niya. Kasi minsan nawawala, minsan bumabalik. Tsaka sa pagkain naman mga boss, walang problema si Theodore kasi malakas kumain. Tubig, at saka prutas. Ayan, laging, palagi siyang humihingi ng tubig at saka prutas, apple. Apple kasi yung paborito niya. Kapag humihingi ng apple, ayan, binibigyan agad namin.
So ito yung nabayaran. Ito yung nabayaran namin. Ayan. So hindi ko <laughs> ipapakita yung amount. Ito yung binayaran namin. Tsaka hindi rin ako nakapagtrabaho kahapon kasi inuna ko yung pagpa-check up ng bata. Kasi mas importante yung bata. Ayan. Tsaka nagpaalam na din ako kay Ate Cha na baka hindi ako makapasok. Ayan. Tsaka natutulog ngayon si Theodore. Tutulog. Paggising ni Theodore, papakainin niya ni Mariel at saka ako naman aalis na. Ayan, nag-ano lang ako ng baon. Ito yung ano ko, uh, breakfast ngayong umaga. So magbabaon lang ako para ah, may laman yung tiyan natin. Ayan, so mabuti na lang talaga. Bumaba yung lagnat ni Theodore. Yan, dito tayo sa loob. Tulog. Ah, Theodore.
Ayan, so nakita, nakita niyo naman mga boss, bumaba yung temperature ng init ng katawan niya. Ayan, tignan niyo, oh. Ah, uh, thirty-six. Tama ba? Ito pala. Ito pala mga boss. thirty-six point five. Ayan. So,
Normal.
mm, normal na. Ayan. Tsaka kagabi <laughs> naman, umabot ng forty kagabi. forty point zero yung ano, temperature ng init ng katawan niya. At saka ngayon, thirty-six point five na lang. So, yan, nagpapasalamat ako kay Lord. Ayan. Bumaba na ng, bumaba na yung ano niya, lagnat. Yan, mahirap talaga kapag bata na yung nagkakasakit. Kasi hindi natin alam kung ano yung masakit, saan yung masakit nila. Kasi hindi pa nakakapag ano, parang hindi pa <laughs> nakakapag sumbong si Theodore. Ayan, so papasok na ako ng trabaho mga boss. Asan ta ka pa ni? Ayan. Ayan. Kahapon kasi gusto ko sanang magtrabaho kasi sayang mga boss. Yan, sa tawag doon, nakadalawang araw at kalahati pa lang ako. Yan, kulang. <laughs> Kulang pa yun. Kulang sa ano, budget sa isang ano, doon, sa isang linggo. Ano? Yan, nandito si Nikki. Ari, dire day.
Hey guys.
Ayan, si Nikki. Si Nikki naman guys. Si Nikki at, si Nikki at saka si Enteng, hinahatid ko sila palagi sa eskwelahan. Yan, araw-araw yan. Araw-araw kong hinahatid kapag pupunta ko ng trabaho. Sinasabay ko sila para makalibre sila sa pamasahe. Ayan. Si Nikki, ang puti-puti ni Nikki. <laughs> Ayan, tsaka si Inting. Eh, tara. Tara na kay maliit ko eh. Yan, so yun lang mga boss. Ah, maraming maraming salamat po sa inyong lahat.
Babae na oray tatlo.
Oh, ayan si Mariel. Nalamos.